Kilos protesta laban korupsyon sa Baguio City, nilahukan ng mahigit 5,000 katao. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41. Romy, naimbag na bigat.
Higit sa 5,000 residente sa Baguio City at Benguet ang nagmarcha at nagtipon-tipon kahapon laban sa talamak na korupsyon sa gobyerno dulot ng flood control projects. Nagmarcha ang mga demonstrador mula sa hanay ng mga estudyante, religious group at miyembro ng komunidad mula sa Baguio Convention Center hanggang sa Malcolm Square. Ang protesta ay dinumog ng malalaking bilang ng mga kabataan estudyante mula sa Baguio at Benguet. Sinamahan sila ng mga kinatawan mula sa iba't ibang simbahan, guro at ibang sektor. Isa sa mga nagsalita sa rally, ang Ibaloy activist na si Joanna Carino na naglahad ng kanyang karanasan na biktima ng pagpapahirap noong panahon ng martial law era sa ilalim ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Inihambing niya ang nakalipas at kasalukuyang administrasyon na kung ano ang puno ay yun din ang bunga. Ayon kay Carino, ang korupsyon ay nagpatuloy at tuloy ang lumala sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Inihayag din ni Geraldine Cacho, Secretary General ng Tongtongan Ti Umili, Metro Baguio, ang katulad na sentimiento. Nagbalik tanaw siya sa 1986 People's Revolution na nagpatalsik sa rehimeng Marcos Sr. dahil sa malawakang korupsyon at hindi bulag niya ang taong bayan sa mga isyong pinag-uusapan sa gobyerno. Hinamon ni Cacho ang publiko na wakasan na ang political patronage sa tingin ang accountability mula sa lahat ng opisyal sa gobyerno na sangkot sa katiwalian. Ito si RH41, Romy Gonzalez para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Lakay, eh, ala na. Yun na yun. Wala na susunod na mga pagkilos.
Wala na, Lakay, dahil yun lang kahapon talagang sinabayan nila yung kilos protesta dyan sa Metro Manila. Bagaman na hindi maghapon ito, ay at least ay naipamalas naman nila ang kanilang hinaing sa ating gobyerno at talaga namang napakasigasig yung ating mga kababayan kahapon na nagpahayag ng kanilang hinaing sa gobyerno at sa rinawa ay ayon sa kanila ay matigil itong talamak na korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno, particular mga flood control project na talaga namang nalustay ang malaking salapi ng ating mga kababayang mga nagbabayad ng kanilang buwis, Kuya Angel.
Walang ulan ngayon dyan?
Napakalakas.
Ah, malakas.
<laughs> Mula kaninang alas 3, ayon sa ating source kanina, talagang binabayo itong Baguio City na malakas na ulan. Dulot ito ng bagyong Nando dahil ang Baguio City ay nasa ilalim ng signal number 1 kung kaya't yung mga Estudyante, mga pupil hanggang high school, I believe, ay walang pasok ngayong araw na ito, Kuya Angel.
Sige, maraming salamat, Romy. Ingat, Diyos Gina, ha?
So yan muna latest na update sa Baguio City. Ito si RH41, Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.